Hindi mo kumpare yun.
Hindi, hindi, aya ko eh. Sumakay ka naman, di ba? Marami naman tayo kinain doon, ang sasarap ah.
Kahit na, nakakahiya. Hindi naman ako kilala ng mga tao doon.
Eh, may ka pa dami mong kinain eh.
Hoy, Joselito! Halika nga dito.
<laughs> Bate.
Halika.
Ha?
Halika dito.
Bakit?
Ikaw pasaway ka talaga.
Bakit?
Bakit mo ako dinala doon? Nakakahiya. Di naman ako kilala ng mga tao doon. Akala ko pa naman magde-date tayo.
Ah, doon sa ano?
Sa kumpare mo?
Ah, dami mo naman kinain doon, te.
Dapat kasi sinabi mo kung saan tayo pupunta. Para hindi na ako nag-aano pa.
Na ano?
Nag-iisip kung ano-ano.
Ano pa naman to? Marami naman tayo kinain doon, ang sasarap ah.
Kahit na, nakakahiya. Hindi naman ako kilala ng mga tao doon.
Eh, may ka pa dami mo kinain eh. <laughs> Sige na, te.
Eh kasi sabi mo kuha ako eh. Kaya kumakain na kuha ko ng kuha.
<laughs> Sorry ah. Pero masarap.
Kumpare mo ba talaga yon?
Ah, hindi, ano yun? Customer namin kanina, bumili.
Ano?
Ang kanina bumili ng mga gulay.
Hindi mo kumpare yun?
Hindi, hindi, aya ko eh.
Saan mo nakilala yun?
Sa palengke nga, bumili sa amin mga gulay. Tapos punta daw ako sa kanila, may pagkainan.
Di mas nakakahiya pala dahil hindi mo naman pala yung kumpare.
Okay naman ah, mapait naman ah.
Hindi ka nakakahiya. Ang dami ko pa naman kinain. Kaya pala nakatingin sa akin yung mga tao.
Eh, may sige na te. Alis na ako. Ha?
Yung bayad mo pala sa gas ko.
Ha?
Di ba pinagas kita? Yung bayad mo, yung one fifty.
Nakaangkas ko rin ah.
Di ba sabi mo babayaran mo ko? Nang utang kang panggas?
Ba naman, eh, oo nga pala yung ano, gulay.
Nasaan na yung bayad?
<laughs> Mamaya te, pagod ako eh. Ha? Bigay ko na lang.
Bigay mo yung bayad ah.
Pasensya ka na.
Pasaway ka talaga.
<laughs> Sige te, sige te.
Hoy, Joselito!
Ay!
Nasaan na yung gulay ko? Sabi mo ibibigay mo na.
Ay, te. Sorry. Natulog ako eh. Ano yun, te?
Yung gulay. Kasi nga di ba pinagas kita ka kahapon?
Oh.
one fifty. Ngayon, ang sabi mo, ibabayad mo sa akin, gulay.
Ano ba yan?
Nasaan na yung gulay ko?
Ano ba lang yun? Hindi mo inantay doon?
Hindi na. Kaya pumunta na ako dito, hindi na ako makapag-antay. Akin na yung gulay ko.
Nasa palengke.
Ano nasa palengke? Sabi mo ibibigay mo.
Eh, one fifty?
Oo, one fifty yun. Kasi ito, mahal-mahal ng pagas ko sa'yo, one fifty, tapos dadalhin mo lang ako sa fiesta.
Ito naman, te. Parang naman ano eh.
Nasaan na?
Ito na. Oh.
Oh,
Ay, kulang pala namin ito bukas.
hindi mo man lang pinalastik. Baka gusto mo i-plastic. Paano kung mabibitbit yan?
Ba naman to? Wala akong plastic dito.
Oh, dito mo lagay. I-plastic mo kasi. Gawa ng plastic. one fifty na to?
Oo nga. Oh.
one fifty na yan?
Oh, carrots.
Yung carrots mo, ang liit ah. Tapos,
Sumakay ka naman, di ba? Ano naman ano to eh.
sige na, akin na yan. Okay na yan.
Mga plastic.
Hindi mo, hindi mo na ako inantay ko.
Kasi kanina pa dapat eh.
Oh, ito na.
Yan.
Oh, yun ha.
Sa akin na lang din yung tauge. Lugi ata yung one fifty ko eh.
Ano? Wala nang utang sa'yo ah. Mm, libre mo ako ah.
Oh, ako naman?
Oo! Binigyan kita eh. Ganun lang tayo eh.